Yeah, yeah, yeah. Mangwarta nako kay molayas nako sa area. Magpalayo nako aning mga chismosa. Dili ko bagay aning lugara. Puhon sa rich neighborhood nako mo plastada. Mangwarta nako kay molayas nako sa area. Magpalayo nako aning mga chismosa. Dili ko bagay aning lugara. Puhon sa rich neighborhood nako mo plastada. A T M ang kalibutan sige lang ko og sugal. Ani akoang negosyo wala nay makatapal. Wala ko'y pake baby basta dili na bahin sa kwarta ang imuhang i-open up nako nga storya. Akong pagsaka kay dugay pero taas ko og pasensya. Mao nang pasalamat mo sa akong presensya. ninety-nine akong problema sag usa way bitch. Kani akong sakyanan dili ka makahitch. Mangwarta nako kay molayas nako sa area. Magpalayo nako aning mga chismosa. Dili ko bagay aning lugara. Puhon sa rich neighborhood nako mo plastada. Mangwarta nako kay molayas nako sa area. Magpalayo nako aning mga chismosa. Dili ko bagay aning lugara. Puhon sa rich neighborhood nako mo plastada.